Nag-uusok na motor, paano ayusin? Part 2 po ito dito sa scooter na project natin, no? Ito po yung part 2 mga ka-EDF. What's up mga ka-EDF? Ito po yung part 2, no, sa ating Mio scooter na nag-usok. Okay? So ito po ay ginawan ko ng part 2 kasi medyo mahaba po itong video na ito. So ito ay naparibor na natin, no? Ito po yung kanyang bagong piston, 0.50, pero 50 lang ang nakatatak, no? 0.50 po yan. At ito na po yung itsura ng kanyang cylinder wall. Yan, makintab na po siya. Yan, okay na siya. At before ay ito po yung itsura niya, no? So ang gasgas na, damage. At ito na ngayon. Yan. So okay na siya mga ka-EDF. Okay? So ngayon ay itry natin ilagay itong kanyang piston. Ayan. Whoop. Ayan. At dapat konting tulak lang po. Huwag yung matigas, no? Kasi kapag sobrang matigas ay mag-overheat po yan. So pangit. So ito tamang-tama lang to, no? Kasi may piston ring pa naman yan. At sinabihan ko rin yung nag-rebore nito na huwag lang yung masyadong mahigpit, no? Dapat tamang-tama lang.
Ito na part ay parang
Kasi may piston ring pa po yan. Kunting tulak lang po, huwag lang yung diretsong malaglag kapag binitawan natin yung piston. So ito po yung kanyang lagayan. So ang brand nito ay PAG. So kasama na po dito yung kanyang piston ring. At ito po yung piston pin. At saka ito po yung kanyang lock. Okay, so i-open natin. So nakita natin na 0.50 yung tatak ng ating piston ring.
0.50.
Okay, so titignan natin.
Ito yung
So ayan, ito po siya. Ayan. So i-assemble ko to mga ka-EDF. At pagkatapos nito ay ipapakita ko sa inyo kung nag-uusok pa ba yan o wala na. So ito po yung unahin natin, yung kanyang oil expander ring. Ayan, nakasigsag. So ito po yung unahin natin. Dapat nakatapat po ito sa gitna ng exhaust area. Itong kanyang dugtungan. Ayan. So ito namang oil ring, dito po yon sa gilid ng kanyang piston pin, yung kanyang dugtungan, no? Sa exhaust na part po ito, kaliwang bahagi ng ating piston kapag pinatayo natin. So ayan. Okay, at dito rin siya sa kabila, no? So nakakaliwang bahagi rin sa gilid ng ating piston pin, no, sa exhaust na part. So dito banda yung kanyang dugtungan.
So ito po siya, no, nakita natin. At dito rin sa kabila. So yan sila, no, yung kanilang dugtungan. So nakita natin itong dugtungan ng kanyang oil ring, no. So dapat dito yan sa kabila, yung second compression ring sa may kanang bahagi, no. Malaman mo na second compression ring yan kasi kapag kinapa mo yan ay matulis yung gilid. Hait kung baga sa Bisaya pa, no.
Giungon ni tanan kay
Mahait makasamad. <laughs> At next naman ay dito yung kanyang dugtungan sa second compression ring, at dito yon ang last, itong top compression ring.
50.
So malaman din natin na top compression ring yan kasi hindi yan matulis yung gilid, no, at smooth siya. Okay. So ayun. At ipapakita ko rin sa inyo ang kanyang diagram para mas maintindihan nyo. Ito po siya mga ka-EDF, no. So ganyan po ang kanyang diagram. Okay, so okay na to. Yun, so ito na po siya mga ka-EDF, no. So nabalik ko na lahat. Kinakat ko lang po kasi medyo humaba na yung video natin. Okay? So ito na po siya at ipapakita ko sa inyo ngayon kung nag-usok pa ba to o wala na. Before and after. Okay, so nakita natin na yung una kahit nakaminor lang. So ito yung before, nakaminor lang yan pero napakalakas ng kanyang usok, no? Grabing usok. At ito ngayon, nakaminor din pero wala talaga siyang usok. Okay, so ibig sabihin goods yung gawa natin. So maraming salamat po sa inyong lahat mga ka-EDF.